Magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo po ay magnunubena sa ina ng laging saklolo. Magsitayo po ang lahat. Sa ay

साल Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid, bilang mga anak ng ating banal na ina, ay nagtipon-tipon tayo sa harap ng kanyang mapaghimalang larawan upang parangalan siya tumingin ang lahat ng ating kailangan. Dahil sa tayo ay di karapat dapat na mga anak, humingi muna tayo sa Diyos ng awa at patawad. Mabaging Ama, tinugo mo sa lupa ang iyong banal na anak upang tubusin at iligtas kami sa pamamagitan ng kanyang pagkamatay at muling pagkabuhay at upang bigyan kami ng bagong buhay. Sa pamamagitan nito, ginawa mo kami iyong mga anak upang magmahalan kami tulad ng pagmamahal ni Kristo sa amin. Anong limit naming malimutan ang dakila naming karangalang ito? Nagkasala kami sa aming mga kapatid. Nagkasala kami sa iyo. Mabaging Ama, patawarin mo kami. Tapat naming pinagsisisiya ng aming mga kasalanan habagan mo kami, maawain Ama. Lagi nawa kaming mabuhay bilang matapat mong mga anak. 一。<noise> Panalangin sa Novena, magsilhod ang lahat. Mahal na ina ng laging saklolo, buhat sa krus, iminigay ka sa amin ni eh Jesus upang maging ina namin. Ikaw ang pinakamabait, pinakamasintahin sa lahat ng mga ina. Buong giliw mong tunghayan, kaming iyong mga anak, na ngayon ay umihingi ng iyong tulong sa lahat ng aming pangangailangan, lalong-lalo na ang biyayang ito. Noong ikaw ay nasa lupa, minamahal na ina, ikaw ay buong pusong nakiramay sa paghihirap ng iyong anak. Sa tulong ng iyong pananalig at pagtitiwala sa makaamang pagmamahal ng Diyos, tinanggap mo ang kanyang mahiwagang kalooban. Mayroon din kaming mga krus at mga tiisin sa buhay. Kung minsan na mga ito ay parang hindi na namin kayang pasanin. Pinakamamahal na ina, bahaginan mo kami ng iyong malaking pagtitiwala sa Diyos. Paunawa mo na walang katapusan ng pagmamahal ng Diyos sa amin at tinutugon niya ang lahat ng aming mga panalangin sa paraang makabubuti sa amin. Palakasin mo ang aming loob sa pagpapasa ng krus tulad ng iyong banal na anak. Tulungan mong maunawaan namin na sino mang nakikibahagi sa krus ni Kristo, ay tiyak na makakabahagi rin sa kanyang muling pagkabuhay, pinakamamahal na ina, habang kami nababahala sa sarili naming mga suliranin, huwag sana naming malimutan ang mga pangangailangan ng iba, mahal na mahal mo sila, tulungan mong maging ganito rin ang aming pagmamahal sa kanila, samantalang idinadalangin namin ang aming mga adhikain, at ang mga adhikain ng lahat ng naririto ngayon, Matayong tim sa loob na hinihiling namin sa iyo, aming ina, na tulungan mo kaming makapagdulot ng aliwat ginawa sa mga may sakit at sa mga malapit ng sumakabilang buhay. Makapagbigay ng pag-asa sa mga dukha walang hanap buhay. Magpahilom ng sugat na mga pusong wasak. Makiisa sa pagkilos ng mga inaapi. At turuan ng katarungan ang mga sa kanilay ng aapi at ibalik sa Diyos ang lahat ng mga nakasala sa Kanya. Pinakamamahal na Ina, tulungan mo kaming umiwas sa kasalanan na naglalayo sa amin, sa aming Ama sa Langit at sa isa't isa. Buong tiwala naming isinasalalay ang aming sarili sa iyong pagkalingat lubos na umaasa sa iyong mapagmalasakit na panalangin. Amen. Panalangin para sa tahanan. Ina ng laging klolo, pinili ka naming reyna ng aming tahanan. Hiniling naming pagpalain mo ang aming pamilya sa pamamagitan ng iyong matimyas na pagmamahal. Mahigpit na wang bikitsin ng sakramento ng kasal, ang mga mag-asawa, upang lagi silang maging tapat at mapagmahal sa isa't isa tulad ng pagmamahal ni Kristo sa Santa Iglesia. Iniling naming pagpalain mo ang lahat ng mga magulang. Mahalin nawa nila ang mga anak na ipinagkatiwala ng Diyos sa kanila. Naway lagi silang maging waran ng kanilang mga anak sa pamamagitan ng kanilang tunay na buhay krisyano. Tulungan mong palakihin at arugain ang kanilang mga anak na may pagmamalat takot sa Diyos. Pagpalain mo ang mga bata upang kanilang mahalin, igalang at sundin ang kanilang ama at ina. Sa iyong magilyo na pagpapala, tangi naming ipinagkakatiwala ang mga kabataan ngayon. Bigyan mo kaming lahat ng pagpapalaga sa aming pananagutan, nang matupad namin ang aming tungkulin, na gawing pugad ng kapayapaan ng aming tahanan, tulad ng iyong tahanan sa Nazareth. Ikaw ang aming waran. Tulungan mo kami upang sa araw-araw ay lalong magningas ang dalisay naming pagmamahal sa Diyos at kapwa. Nang sagayoy, maligayang maghari ang katarungan at kapayapaan sa bungsang katauhan. Amen. Mga panalang, mga kahilingan sa ating ina ng laging saklolo. Santa Maria, panalangin mo kami. Tantang Birhe na pinaglihing walang kasalanan, panalangin mo kami. Aming ina ng laging saklolo, panalangin mo kami. Kaming makasalanan ay tumatawag sa iyo. Masintayang ay mo upang kami. Upang mapuno kami ng Espiritu Santo at maging mga magigiting na saksi, sa pagmamahal ni Kristo sa tao, inay, mo upang kami. katulad mo unti-unti kaming matulad sa aming mahal na Panginoon, inay, mo upang kami. maging mapagpaumanhin at mapagkumbaba kami katulad ng iyong anak na si Jesus, inay, mo upang kami. matakot kaming lubos ang masira ang pakikipagkaibigan ng Diyos sa amin, dahil sa ayaw naming pagsisihang kasalanan. Asin tayong inay, panalangin mo kami. Upang lagi naming sikaping mata mo ang awa at patawad ng Diyos sa sakramento ng pagkukumpisal. Asin tayong inay, panalangin mo kami. Upang maunawaan namin na tinuturo ang kami ng Diyos sa pamamagitan ng mga pangyayari. sa araw-araw na pamumuhay. Asin tayong inay, panalangin mo kami. Upang manalangin kami araw-araw ng may pagmamahal at pagtitiwala, lalo na sa mga sandali ng tukso. O, santahang inai panalangin mo kami upang maunawaan namin ang halaga ng sama-samang pagsamba sa Diyos sa Eukaristiya. mo kami upang patuloy na mag-alab ang aming pag-ibig kay Kristo at sa kapwa sa pamamagitan ng malimit ng pagtanggap ng banal na komunyon. Asin inay panalangin mo kami. Upang igalang namin ang aming katawan bilang mga templo ng Espiritu Santo. Asin inay panalangin mo kami. Upang magsikap kaming maging tunay na mga Kristiyano sa pamamagitan ng mapagmahal na pagmamalasakit sa iba. Asin mo kami. Upang ipahayag namin ang dangal ng trabaho sa pamamagitan ng katapatan sa aming mga gawain. Asin tayong mo kami. Upang buong puso naming patawarin ang mga nakagawa sa amin ng masama. Asin tayong mo kami. Upang maunawaan namin ang kasamaan ng paghahangad sa sariling kapakanan na makakapinsala sa iba. Asin tayong mo kami. Upang tumulong kami na ipamahagi ang kayamanan ng mundong ito, alinsunod sa katarungan. Asin tayong mo kami. Upang gamitin namin ang mga kakayahan para sa ikabubuti ng iba. Asin tayong mo kami. Upang tanggapin namin ang aming mga pananagutan sa lipunan, ayon sa diwa ng paglilingkod. Masintahing Ina, mo kami upang patnubayan at patatagin ng Espiritu Santo ang loob ng Santo Papa, ng mga obispo at ang mga pari. Masintahing mo kami upang pagkalooban kami ng Panginoon ng maraming mga kabataan na sa tawag ng Panginoon sa pagpapari at buhay relihiyoso. Masintahing na ipanalangin mo kami upang pangalagaan at ingatan namin ang kalikasang kaloob ng Diyos. Masintahing na ipanalangin mo kami upang ipagtanggol namin ang dangal ng tao at kabanalan ng buhay mula sa sinapupunan hanggang sa kamatayan. Masintahing na ipanalangin mo kami o pangitagoyod namin ng pagkakapantay-pantay ng kababaihan at kalalakihan. Asin tayong inay panalangin mo kami. O magkaroon ng tunay at pangmatagalang kapayapaan sa ating mundo. Asin tayong inay panalangin mo kami. O matulungan namin kilalanit mahalin si Kristo ng mga hindi pa nakakilala sa Kanya. Asin tayong inay panalangin mo kami. O maunawaan namin na sa gitna ng aming mga tagumpay nangangailangan pa rin kami ng tulong ng Diyos. Asintayin uh, ah, panalangin mo kami. Upang sa kamatayan maging handa kaming pumasok sa tahanan ng aming Ama sa langit. Asintayin uh, ah, panalangin mo kami. Upang pagdating ng kamatayan sa aming mga mahal sa buhay, kami aliwi ng aming pag-asa sa Panginoong muling nabuhay. Pasintahin nga ay panalangin mo kami. Upang idalangin namin ang mga yumao ay makinabang agad sa muling pagkabuhay ng iyong anak. Pasintahin nga ay panalangin mo kami. Tahimik nating idalangin ngayon ang ating mga sariling mga pangangailangan. Santa Maria, ipanalangin mo kami panalangin mo ang bayan ng Diyos para nasa nawa ng lahat ng iyong walang hanggang saklolo. Panginoon, ibinigay mo sa amin si Maria upang maging ina namin na lagi handang dumamay sa amin. Loobin mo nawa na dumulog kami sa Kanya sa lahat ng aming pangangailangan. Amen. Magsitayo po tayo. thank you salamat kay Heso Kristo na nasa Banal na Eukaristiya. magsilhod po tayo. Panginoong Heso Kristo na nasa Banal na Eukaristiya, sinasamba ka namin. Ikinalugod ng ama ng buong niyang pakadyos ay sumayo at sa pamamagitan mo nilob niyang pagkasunduin sa kanya ang lahat ng bagay. Lobin mo na kami ay lubos na magpasalamat sa lahat ng ginawa sa amin ng ama. Loobin mo ang pagsisiya naming lubos sa ngaming mga kasalanan at panibaguhin ang aming buhay. Sa pamamagitan mo, pinasasalamatan namin ng Ama sa pagbibigay sa amin ng buhay. Nilikha niya ang lahat ng kahangahangang mga bagay para sa amin. Naway gamitin namin ang mga ito sa kabutihan at naway papagningasin ng mga ito ang aming pagmamahal sa Kanya. Higit sa lahat, pinasasalamatan namin ng Ama sa pagsusugo niya sa bilang siyang pinakadakilang tanda ng kanyang pagmamahal na magliligtas sa amin at sa lahat ng sangkinapal sa pamamagitan ng iyong pagkamatay at muling pagkabuhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, sa pagbibigay mo ng iyong ina upang maging ina namin ng laging saklolo. Hari na ang hindi mabilang na biyayang tinanggap namin sa panalangin niya, lalo na sa pamamagitan ng pagnonobena sa Kanya, ay makapukaw sa aming damdamin upang maragdagan ang aming pagtitiwala sa mapagkalingang awa ng Diyos at sa walang sawang pagdamay ng iyong ina. Loobin mo na wa na lagi kaming sumunod sa banal na kalooban ng Diyos at manin siya ng malanghanggan. Ang karangalan Talwalhatian at pasasalamat ay mapas ka banal banalang tatlong persona, Ama, Anak at Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Panalangin para sa mga may sakit. Panginoong Heso Kristo, pinasan mo ang aming mga tiisin at dinala mo ang aming mga dalamhati upang iyong ipakilala ang halaga ng pagtitiis at ng pangangailangan ng tao ng iyong tulong. Maghiliw mong dinggin ang aming mga panalangin para sa mga minamahal naming mga may sakit. Pagkaloob mo sa kanila na labis na nahihirapan dahil sa dinarana sila mga sakit at karamdaman, ang iyong mapaghilom na lakas at kalinga, ibalik mo sa kanilang kalusugan ng katawan at kaluluwa upang sila ay muling makapaglingkod sa iyo at sa kapwa. Amen. Magsitayo po at tayong lahat. ng ama ng anak at ng Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga po. Salamat, salamat, in a loving manner. in because